Can you feel it? Can you feel it? Sean Rock says.
Hello, hello po. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Magandang gabi, magandang umaga, maganda tayong lahat. Narito naman po ang inyong lingkod, si TraveLitz. Okay ba yung sounds ko? Hmm, nagtawa lang. Ngayon, ang ibabalita naman natin ay uh, medyo iiba muna, lilipat muna tayo doon sa medyo uh, nakakalungkot na parte na ng ating mundo. Uh, ito nangyayari sa Israel, yung pag-atake ng mga Hamas na actually matagal na talaga yung, yung labanan na yan. Nasa Bible naman yan. Ang nakakalungkot lang kasi yung may nadadamay na mga, na mga sibilyan nang dahil lang doon sa kanilang mga uh, away. Na pero sa totoo lang, at ibabalita ko sa inyo, ako po ay nagtrabaho sa Israel. Ako po ay mismo nandoon sa may Tel Aviv. Kung naaalala nyo noon, sabi ko nga eh, uh, magandang magkwento kapag nandun ka sa, ano, kung nasan yung pangyayari, pero depende sa kwento, kung depende sa experience. Nakakalungkot lang nung nandoon ako sa Israel. Yung mga panahon ng uh, Scud missile, nalala niyo yun, si Saddam Hussein. Uh, nung panahon na yon, nandoon kaming ano, magkakapatid. Ako, yung ate ko. Na alam mo yung pag sumirena na, mas nakakatakot kasi yun eh. Gumaganon siya. Nakaka-nervous yun, malakas yun. Ibig sabihin meron pong dumarating na uh, Scud missile. Pero nan, ang kagandahan nun, nandoon na yung mga Amerikano. Na sila naman ang, ang nag-i-intercept yung kanilang ginawang Patriot. Nakikita mo sa ere talaga, pag lumilipad na yung Scud missile na merong chemical warhead, yun ang panakot noon nila. Na kapag yun eh sumabog, ano, patay lahat ng tao kasi meron siyang doon sa pinakadulo niya may chemical warhead. Kaya lahat kami naka-gas mask. Uh, naka, naglalakad kami, naka-gas mask kami. Kahit saan kami pumunta, baon-baon namin yun. Yun ang hindi namin pwedeng iwanan pag umaalis kami ng bahay. At yun ay pag nasa loob naman ng bahay, nandoon siya sa pinakamadali mo siyang makukuha na malapit din doon o kaya nasa loob siya ng bomb shelter. Kasi ang mga bahay doon may bomb shelter kasi nga yun nga ang lagi nilang nagbobombahan talaga sila. At mapalad naman ako at hindi ako, hindi ako tinamaan ng Scud missile. Hindi po, sa totoo lang nakakatakot talaga. Kaya, uh, siyempre, prayers, prayers, prayers pa rin ang lagi na, na panlaban natin. Yun talaga ang sandata natin, yun ang sword natin, yung panalangin, yung prayers talaga. Kaya, doon sa mga nasa Israel ngayon, may mga kababayan tayo dyan, may ninang ako dyan, may mga kaibigan ako dyan na matagal ko nakasama sa Israel, nandyan pa rin sila. Tatag, no?
Kasi nandiyan yung kabuhayan eh. Tsaka maganda yung kalagayan nila. Ah, karamihan naman sa kanila nasa Tel Aviv. So yung Tel Aviv, medyo malayo yan sa ano, sa Gaza Strip, kung saan yung nagigera. Parang dito sa atin sa Pinas, dito tayo sa ano, sa Luzon, 'di ba sa Basilan nagkaroon ng ganyan mga gera-gera, medyo malayo. Pero pag doon naman kasi nagliliparan talaga yung mga Scud, yung mga yung mga Patriot, talagang nakikita mo nagsasalpukan sa ere, lalo na sa gabi. Naku, parang fireworks, grabe. Talagang kikilabutan ka. Nagkagulo sila doon sa tinatawag na kibbutz. Nagkagulo sila doon. Nag-e-enjoy lang sila. Sabihin, pinagplanuhan talaga nila, nakapina nakakalungkot doon. Eh, mababait naman ang mga Israeli. Ang religion nila dyan ay Jewish. Bawal sa kanila ang mag-control ng anak. Kasi nga nagpaparami sila. Pero suportado yun ng gobyerno. Yun ang kagandahan sa kanila. Bawat isang bata, merong katumbas na ano yan, suporta from the government. I mean, lahat ng ahensya doon, mapasasakyan, yung bus, yung ang may hawak, iisa lang, gobyerno lang. Kaya maganda ang kalakaran nila pagdating sa, sa financial, hindi sila naghihirap. Pagdating sa pagkain, masisipag sila, merong mga, lahat sagana sila. Yung nga lang talaga nasa Bible, na sagana rin sila sa gera, sa mga pang-uusig, parang ganon. So, sa madaling salita, nung nandyan ako noon, talagang nakakatakot. Kaya yung iba, talagang umuwi na. Alam niyo, sabi mo, uwi na lang ako, hindi balin sa bahay lang ako. Magdidildil lang ako ng asin kasi dito naman ako mamatay. Mayroong ganun mga word. Alam mo, lalo na pag kami pamilya kang iniisip. Tulad nun, nawalan na tayo ng dalawang uh, kasama natin na Pilipino, nadamay dun. Tas, di ba nakakalungkot? Uh, hindi tayo makapaniwala na bigla na lang nilang pupuntahan yung mga inosente na nag, nagkakasiyahan lang sa kanilang festival, nagsasayawan lang sila. Bigla mo silang pagpapapatayin. Re-retaliate ka naman. Parang ikaw, sinampal ko, di sampalin mo rin. Ba't ka sinampal? Eh, nauna siya eh. Ganun lang yon. Eh, sino ba nauna? Di ba? So, sa kanila, hindi sila papayag na may mamatay na sibilyan. May namatay na nga, ang dami nang namatay. Actually, pareho naman silang talo dito eh. Kasi merong nadadamay na iba. Alam mo yung pinairal mo yung galit mo. Siyempre, magagalit. Lahat kasi sila doon sundalo, walang exempted. Basta dumating sila sa age na eighteen or before sila mag-college, hindi sila makakapag-college kapag hindi sila nag-eighteen. Pero dapat magka-college ka rin, mag-aaral ka. Kailangan nila yon. Kasi ang mga Israeli mauutak yan. Matatalino sila. Pero talagang tinetrain sila doon. Kung maaalala nyo, sabi ng ating pangalawang pangulo na si Madam Sara Duterte, di ba? Gusto niyang ibalik yung R O T C, Para maturuan lang tayo. Ako, ang galing kong magkalas ng garan eh. Nagkaroon pa ng competition niya. Nakakapagkalas ako ng garan, bilisan niya. Pangalawa nga lang ako, okay lang, at least natuto ko. Hindi na na kailangan kung magaling ka o hindi. Kung hindi natuto ka. Kaya pagdating doon sa Israel naman, lahat sila doon. Basta nakatapos ka ng high school, ng grade twelve ata yun, mag-aano ka muna, magsaserve ka muna, magte-train ka pala. Magte-train ka sa sundalo, magsusundalo ka, tuturo lahat sa'yo. And then after nun, nag-aral ka, so stop ka. Tapos nun, tatawagin ka nila, tatawagin ka nilang reservist. Ngayon, pag kailangan ka, i-call ka nila. So kung natatrabaho ka, ano ka doon, alam ng, ano yon, ng uh, pinagtatrabahuhan mo. Katulad ko, nagkaroon ako ng employer na uh, doktor. So doktor siya, tapos pag tinawag siya ng na sa ano sa army, sa sundalo, ano siya? Uh, exempted siya doon muna sa absent muna siya doon sa ospital, pero bayad sila. Kasi nagre-reserve, nag-ano sila, nagse-serve, nagse-serve sila sa government. Ganon. Kaya lahat sila marunong humawak ng baril. Pero alam nila ang disiplina sa paghawak ng baril. Ganon sila katindi pagdating sa disiplina. Kaya ang mga gamit nila matitindi. Kaya nung sinasabing nagigera, no, merong ano, ano, para bang sanay na sila. Kaya ang ginagawa nila, mag-prepare lang, practice, ah, I mean, training, training, training. Ganon ang ginagawa nila sa Israel. Nakakalungkot lang na kailangan merong mamatay, na nanahimik sila, tapos binanatan sila. Siyempre, ikaw magalit, di ba? Pag nagagalit ka, di ba, nakakapatay ka, nakakapagsalita ka ng hindi maganda. Di ba, may nasasabi ka na kahit ayaw mo na masabi, sasabihin mo para makaba, makabawi ka lang dun sa kaaway mo. Pero after nun, ano, wala, pareho kayong talo. Kaya ang ano dito, ang moral of the story is, kung galit ka, uh, huwag mo idamay yung iba. Huwag ka mandamay. Kung kanino ka lang nagagalit, sa kanya ka lang magalit. Hindi yung galit ka dun sa isa, gusto mo lahat ng friends mo, galit dun sa kaaway mo. Mali naman yun. Pati yung kanununuan, inilagay mo sa kapuso nila yung galit. Pero wala namang ginawa sa kanila. Iba naman yung gumawa. Parang sa pamilya, yung isa lang ang, nag, ang, ang nagkasala. Gusto mo naman, lahat sila may kasalanan na. Hindi naman gano'n. Huwag kayo, huwag kayo mandadamay. Yun ang ibig kong sabihin. Uh, halimbawa, galit kayo ngayon. Palampasan niyo muna yung galit niyo. Ganun lang naman yun eh, di ba? Ngayon, pagka humupa na kinabukasan, minsan iiyak mo siya. Yung galit mo, iiyak mo. Pag naiiyak mo, di ba, nahihimasmasan ka. O, di ba? Tapos mag-pray ka.
Wala namang perpekto sa atin. Pero nandiyan man ang Panginoon Diyos para tawagan natin. Di ba? So yun lang ang mai-share ko sa inyo at nakakalungkot lang. Bagamat sila ngayon ay nag-uusap-usap, tumutulong yung mga ibang bansa para maiayos yung, yung kaguluhan na yan. Pero hindi mo maaalis sa kanila na hindi mag-abangan kasi uh, alam niyo yung word na, na traidoran. Yan. Hindi mawawala yan pagdating sa ganyan kaguluhan. Kaya sana pag-pray na lang natin ang bansang Israel uh, dahil yun na talagang uh, holy land. Uh, yun na, na, nalibot ko na nung ako yung doon. Halos mahigit akong sampung taon na nagtatrabaho doon. At kung sa klima maganda, yung sa mga tao, mabait naman sila. Magagandang nilikha sila. Perpekto ang kanilang mukha. Walang, walang, walang pa, ano ba yun? Napasama. Pagka dumikit ka sa kanila, kahit maganda ka dito, <laughs> pagdating doon papangit, <laughs> mas maganda pa rin sila. Ganon talaga. O, paano mo malalaman na maganda yung katabi mo kung di mo tatabihan ng pangit? <laughs> Inubo tuloy ako. Ay, nako. Hindi po ba? Eh, sa kailangan ngayon, prayers lang. Tapos pagkagalit ka, tahimik ka lang muna, mag-isip ka mabuti. Huwag ka kagad gaganti. Dahil hindi mo alam merong madadamay. Kawawa naman. Lalong uh, sisiklab yung galit. Katulad ng nangyayari ngayon. Kaya pag-pray natin ang Israel na sana pumayapa, na sana ay wala nang madamay na iba pang mga sibilyan. Kasi yung sibilyan talaga ang talo dito. Eh, mga, yung mga sundalo, laban kung laban na yung mga yan eh. Handog na yung buhay nila eh. Kaya mas maganda nga sana kung, kung pero hindi sila matatalo. For sure. For sure. Panahon nga ni Saddam Hussein, hindi nga nila nadali ang ano, di ba, Israel ang binabanatan nila noon. Tatad ng Scud missile ang Israel eh. Nandun ako eh. Sinasangga ko nga yung Scud eh. Char! Ganon. Hindi, joke lang. Uh, sa madaling salita, pag-pray natin sila. At it, ito naman, sina Netanyahu, yung kanilang ano, uh, Prime Minister, ginagawa ang lahat. Kita natin nagkakagulo. Uh, swerte pa rin tayo at mm, napakapalad pa rin natin dito tayo sa bansang Pilipinas, payapa, kahit na medyo hindi kagandahan ng buhay, sakto lang. At least eh, walang nagkakasakit, di ba? Kaya yun ay pagpasalamat na natin sa ating Panginoon Diyos na hindi tayo madala sa anumang uri ng kapahamakan. Sa ngayon po, yun ang ating maipaglilingkod sa inyo. Manatili tayo. Prayers, prayers, prayers. Yun ang ating uh, gagawin lagi para sa uh, kapapayapa ng ating uh, bansa. Ganun din po sa bansang Israel. Bye for now. Don't forget to subscribe.